Ito yung Flex 125 na FI. Ayan. Fuel injector na ito. Ang forma. Oh. Flex 125. So, super astig. Ayan, sasakayan ulit natin ito dito. Kasyang-kasya pagka iniangat yung pinakaupuan sa gitna. Okay yan, si Rebs. Si Toyota Revo, may karga uling Flex na 125. Yan si Flex, oh. FI. Nakakarga na uli kay Toyota Revo ko. Gagamitin ng JOBLE TV Vlog. Ayan, oh. Ayun. Okay, ito na. Ayan, may clock din siya pala. May clock saka yung kanyang, kaya yung natakbo niya na kilometers nakalagay din. Tapos, ayan, pagka in-start siya, kinakailangan pa rin mag-brake, tapos saka start. Yan yung andar niya. Tapos, ito yun, pagka siya ay nag-flasher, kinakailangan siya, kung ibabalik mo, kunyari, naka-right. Pag ikay magpupunta sa left, kinakailangan mong idiin bago ka pumunta sa left. Kasi kapag kaya niya ibinalik mo doon sa right, magiging hazard siya, oh. Oh, ayun, nag-hazard siya, oh. Dalawa, oh. Yung hazard, oh. Nag-hazard siya. So, kinakailangan, kapag ka nag-left siya, pipindutin muna ng isa. O, ayan, naka-left, oh. So, naka-left siya. So, kinakailangan pipindutin, tapos saka magra-right, o, yung right. Kaya kapag ikay naka-right, naka-right ang iyong flasher at bigla mong inileft, nag-hazard, ayun, nag-hazard siya. Ganun. Okay, yan, ayos, ayos naman. Yung andar niya, ni Flex, oh. Okay, ganun lang. Kapag ka pinatay pala siya, pwedeng hindi papatay sa susi. Pwedeng dito, ayan, oh. May patayan din siya dito. Ayun, patay na siya. Tapos, pag i-start, ibabalik lang ulit. Okay, ganun lang kasimple si Flex.